Diyos ko, kwarto pa ba to? Ito yung epekto ng dalawang bale yung inopen natin. <laughs> 80 kilos isang bale. Ayan. Bale, total of apat na bale pala yung, ay, limang bales yung nandito.
Mama, can you help me panty pants?
Ayan. Pamain na lang po ako ng damit. <laughs> May unting kwarto na puros, ano?
Can you help me?
May unting kwarto na panay damit. Ayan.
Mama, can you help me pants?
5 bales. Isang bales po ng bedsheet. Tatlong bales ng winter bale. Tsaka, ano, isang bales po ng pang baby.
Mama, can I buy lollipop in the baba?
Ayan, dami oh.
Can I buy lollipop?
Thank you po pala sa lahat ng nag-mine kahapon at saka sa lahat po na nag-share. Salamat po sa love nyo. Thank you so much.
Mama.
Live po tayo mamayang hapon ulit. Random flex pa rin po tayo kasi hindi ko alam kung paano na naman natin uumpisahan ang pag-flex ng ganito kadami. Yun lang. Thank you so much, mga kameme.